Sila ni ate, oh. Ayun. Taga saan po kayo? Taga saan kayo?
Mga kabayan.
Jara, hindi, sa Pinas.
Ah, Davao, taga Davao.
Davao. Bayan, oh, meron doon, oh. Dito po, mga idol, oh. Ah, ito, oh. Pinggan.
Maganda ka, ate. Ate.
Ito pa, oh. Oh.
Shout out po sa taga Davao.
Ayun, shout out po sa mga taga Davao dyan. Mga Bisaya man di ay ni day.
Sabi maganda dito.
Ilan yun lagi yung Bisaya, no?
Sayang to, oh.
Kay mga gwapa daw ba?
Yan ang trademark ng mga Bisaya.
O lagi. Ikaw, te, ata man ka, te.
Ako, Surigao.
Surigao, Bisaya pud lagi, oh. Na.
Yung buhay, ayan, oh, ganda nito, si, no?
Maong daghay kayo makagusto mga ibang lahi diri sa mga Bisaya ba? <laughs> Woo, grabe.
Ha?
Mga libre, daghan na nakuha sila ni kabayan, oh. Oh, puno na kay ate, oh.
Na, dalawa kami dyan, kuya.
Ah, duha mo da. Ay.
Ganda nito pantulog, oh. Sando.
Ito yung kasi, oh. Okay, iyan ang balikat.
Kunin ko na nga lang to. Pamimigay.
Ito, te, imo ni. O, puno na po kay ate, oh. Daghan, oh. Libre lang tanan ba?
Wa pa na hapit puno gyud.
Tayo na.
Ha?
Namuno para pamigay.
Wa pa hapit puno.
<laughs> Wa payapit puno. Wa payapit puno lagi.
Lagi.
Gamay na lang kulang.
Gamay lang kulang.
Para mapuno. Ganda mo naman.
<laughs> Ayun. Pa-share lang po sa ating video mga idol. Maraming maraming salamat po. <laughs> Ha?
Shout out sa mga katropa natin dyan.
Ayun, inaayos pa po ni Ka-Angel. Yung mga nakuha niya, ang dami, oh. Oh. <laughs> Eh, alam mo nga, iangat mo nga. Iangat mo nga yung mga nakuha mo. Ayun, oh. Sana all talaga.
Ayusin lang natin.
Oh, ayun, sando, ayos yan. <laughs> Oo, oh, ayun pa doon mga idol, oh. Ayun, oh, ang dami, oh. Ayun, oh. Libre na po lahat yan. Ayan, yan, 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 yan. Ayan, oh. Oh. Grabe, ang dami. Hala. Ito na. Ito na. Ito na. Ito na. Ang dami na. Uy. Mga ano man. Mga sapin. Mga sapin-sapin, oh. Ang daming sapin-sapin. Ay, ito, sapatos. Baka may nakita kayo nito, ha. Mayroon palang ano, may mga sapatos pala dyan.
Pag naligo, hindi gusto mainitan.
May mga sapatos pala dyan, eh.
Si ate kay magano.
Baka mayroon kayo makita nito, pare, sa bigay nyo sa akin. Wala, hindi yan. Ayaw ko niyan. Ito, maganda rin ito mga idol, oh. Kaso problema, walang pares, ah. Pang party. Alin pang party dyan?
Bigyan mo ako pang-party, kuya.
Asan yung pang party dyan?
Kuya, bigyan mo ako pang-party.
Pang party. Pang party pa talaga.
Bigyan mo ako pang-party.
Grabe, pang party pa talagang nahanap. Marami pang party. Ang problema, walang pares yung mga sapatos. Ah.
Sa ilalim lang, kuya.
Ha? Kaya nga eh. Hahawakan na sa... No! Not this one, Baba.
Ano yan, ano yan? Ay, sila ni kababayan dito. Ang dami oh. Woo! Woo!
Kasi Marilyn.
Ba, ba, ba. Big. Big, baba, big. Ito pang bata. Ang cute, ang cute oh. <laughs> Yeah, big, big. Dami. Ah, ah. Nakarami na si ate oh. Sana all.
Kumilan lang pamigay ko kung ayaw.
Ha? Oo, eh kahit naman ako, eh, pinamimigay ko rin naman. Oh, ang dami ko na nakuha oh. Naka-plastic na kalahati na sa plastic bag. Naabangan ko yung mga sapatos dun, sa ilalim.
Sa mga Kuwaiti kaya.
Ayun dyan oh. Ha?
Sa mga Kuwaiti.
Ayun dyan oh. Kaso, wala eh. Mga nasa... Oh, wala na. Sayang, wala ang pares sa mga sapatos mga idol. Ito ba? Ah, wala talaga. Ito lang din talaga nakita ako talaga. Wala talagang pares. Oh.
Walang pare?
Wala eh. Wala talagang pares. Ayun. Doon pa sa kabila, ayun mga idol. Oh. Saan pa kayo dito? Talagang mananawa talaga kayo rito sa kakapulot po. Dito, mayroon din dito ata. Ay, mga pang ano po. Mga gamit na ano, pang Islam. Ayun oh. Dito, ang dami. Ayun oh. Ah, mga laruan yung iba. Ha? Laro. Ayan, mga laruan nga. Oo. Dami oh. Oh. Dami. Tara, let's go. Ha? Hanap tayo, hanap. Ayun oh. Ha? Ayun, yung medyo maganda.
Sayang, gaganda. Ito, ang ganda para sa...
Ha? Ayun, ang gaganda mga idol oh.
Yun, oh. Oh.
Oh, ito. Oh. Pinggan.
Oh, maganda pa ate. Ate,
Ito pa oh. Oh. Huli natin yun. Ano to? Galing ha. Para saan kaya ito, Lodi?
Ayan, Lodi. Ayan, okay, ayan, Lodi. Ano?
Lagayan ng ano?
Ha?
Lagayan ng tinapay?
Yan yung ano ng ano, lalagay yung furniture.
Ito pa oh. <laughs> Uy, baso, plastic. Ito oh. Ayan oh.
Yan, ang maganda, dalawang pares.
Dalawa siya oh. Ha?
Pares.
Ayaw ko niyan.
Ayaw mo niyan?
Ayaw ko niyan. Hanap lang tayo ng...
Ito pa, tatlo. Oh, oh.
Ayaw na, tatlo nga pala oh. Pinggan, gusto ko, pinggan.
Yan, yan.
To. To. Oh, ayan oh. Hugas lang katapat niyan. Ha? Ito, ay basag.
Amen.
Number 14.
Number 14 sa mga libreng mga plato.
Ito. Ay, platito, oh. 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 Tatlong piraso.
Oh, no.
Ayok, ano yan? Ito pang display, oh. Laki na ito, oh.
Lalagyan ko lang ng
Oh. Ah, ang bigat. <laughs> Woo, ah? Ah.
mine there.
Grabe. Ah, ito lagay ng ano, salad.
Salad yan.
Oh, pansalad to yun, laki. Kaso sobrang bigat naman. Ate, pa sa'yo yan. Ayan, oh. Pinggan. Ayan. Ah, sa inyo yan. <laughs> Okay. Kanila pala yun, mga idol. Nawamali ako dun, ah. Andyan, Lodi. Okay na ba yan dyan? Ha? Wala na tayo eh. Wala na yung pantay-pantay eh. Ayun, si Jika Angel, oh. Kaya.
Pero,
Ayun, oh. Ha? Ayun, yung medyo maganda.
sayang, gaganda. Ito, ang ganda para sa yun, oh.
Ha? Ayun, ang gaganda mga idol, oh.
Oh.
Okay na.
Bigyan natin
Ito. Ayun, bigay natin. Huwag yan. Hindi maganda yan.
maliit.
Oh, wala.
Ay, di maganda to, maliit.
Pang ano yan. Kailangan may baso yan dyan.
Ito pa.
Ha? Ito. Ayan. Ano ba ko? Ito.
Ay, Lodi, ang ganda nito.
Ayan, oh. Ha?
Ang ganda nito.
Pamimigay natin ito mga idol. Ito po, oh.
Bigyan natin kay ano.
Ibibigay ko to doon sa kapitbahay namin. Nangingi. Ito po, oh. Oh. Wow.
Lodi.
Dami pala, oh.
Lodi, ang ganda ng baso.
Oh.
Wala tayong lutuin. Maganda yung lutuin.
Ito, oh. Yeah. Ah. Plastic.
Lodi, ito, bigay mo to.
Oh. Akin na. Loh, ano yun?
Sige, ano.
Ayan, baso. Okay na to. Ayan. Akin na. Sige, Ka Angel. Hanap mo ko dyan, Ka Angel.
May mga palak-palak.
Yung mga platito na doon kay ate, oh. Sa dulo. Ayun, oh, baka hindi niya kukunin. Ayan, yan. Akin na yan. Yun. Oh. Pwede na kay kabayan to. Sausawan. Ya, yan.
Oh.
Ha? <laughs>
Ito gusto ko.
Yan. <laughs> Maliit man yan.
Ha?
Ayan, oh. Hindi, yun. Hindi, yun. Yan. Yan. Oh. Oh, di ba? Ha? Dami na eh.
Wala na?
Ha? Hindi natin alam kung gusto ni kabayan yung ganito eh. Doon. Wala na. Hanap talaga tayo dito mga idol eh.
Sayang, oh. Basag.
Ay, basag yan. Wag yan.
Ito pa naman sana.
Oo. Hanap to tayo. Dito, ayan oh. Oh. Kaso masyadong madumi oh.
Ito, nakabalot.
Ganda pa naman sana.
Ang ganda pa no. Kunin natin to. Ang ganda oh.
Ayan, maganda yan.
Kaya nga. Ha? Ito naman kasi madumi oh. Pero okay na to. Kaya ng Sunrock siguro to.
Ha?
Kaya ng Sunrock.
Babaran?
Oo, yun oh. Oo, kaya yan. Kung ayaw nila, di tapon nila. <laughs> Ito po. Kaya ng tinapay. Oh. Oh, Lilia Goboy de la Cruz, shout out. Oh, sa'yo to ha. Ayan. Bahala ka na dito.
Rudy!
Bahala ka na. Huwag na yung mga basong maliliit, baka ayaw niya.
Ay, maliliit?
Oh, ito lang yung mga platito. Ayun, ang dami dun, oh, mga basong maliliit mga idol. Ito, thermos. Oh, baka gusto nila thermos. Ayun, may rubber. Oy, may barya na sa loob.
Maganda?
<laughs> May barya na sa loob. Ganon. Kaya,
Kaya ng ganun mo na lang.
tira mo nga, tira mo.
Oo, pwede.
Pwede? Okay pa to? Ayun, okay pa daw. Sabi ni Ka Angel, kunin natin to. Oh, ganda oh. Oh. Thermos. Oh, ito yung nakuha ko. Ayan, para doon sa kababayan. Ay, para sa kababayan natin na humihingi. Si Lilia Guboy de la Cruz. Magpapapackage daw siya. Kailangan lagyan natin ng ganito.